Kain na tayo.
Sa Davao.
Sino?
Nanay.
Anong ginawa?
Pinapunta siya ng kapatid ko, di ba? At kapatid ko nakapag-asawa ng taga Davao.
Ah! Nasa Davao.
Yes! Matanda na.
Ano yun?
Kamatis.
Natawa ko kanina sa elevator talaga.
Bakit?
Ikaw hindi tayo itaas sa elevator. Wala na si Alona, puro na lang ukay-ukay.
Yung bag ko nga naputol ah. Antayin ko lang si amo kung magbigay. Hindi ko bibili.
Uy, ay!
Bastos. Tapos. Ba, dinamihan pa asin! May asin na yung ano. Kaba?
Ate, bigyan mo ako olive oil. Tignan mo, oh.
Uy, nagkalat siya.
Walang kalat dito!
Yes.
Suntukin ko to eh. Eh? Sige, dali, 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 dali. O, tama na. Tapos mamaya sa isda naman. Akin na isda.
Dito ka mag-ano?
Hindi. Ay.
Doon ka mag dito. Yan ka mag-ano. Yan. Ang isang awira.
Nandun yung camera ko.
Ay, Sus Maria. <laughs> Nasaan yung ano? May luya na yan?
Oo.
Ay, shit. Bilang magkaano ko.
Nag-i-smell na yon.
Siguro.
Ba't hindi mo iniwas sa loob?
Ay, sige, i-ano mo na. Idukot, dukutin mo na. Ah.
Te, tingnan mo, te. Okay man?
Maganda, oo. Kaso lang,
Sabi ko, bilan mo ako ng ganyan. Hindi mo ako binilan.
Alin? Alin, alin?
Yung pinabibili kong pantalon.
Wala nang ganon.
Ay, wala na.
maganda din.
Hindi kasi makahayan ng ganyan.
Ikaw o sa anak mo?
Akin?
May sobra pa, oy.
Hindi, 2
Huwag namang ano. Sobra.
Para hindi dumikit.
Dapat pala pinainit natin muna.
Painitin mo natin.
Halika na.
Okay na ba asin? Marami kayo linagay na asin dun sa ano?
Oo, wag na. Wag na. Asin. Wag sila, ang sa ano. Ah, ewan ko sa iyo.
Asan yung sili? Maanghang ba yung sili mo?
Oo. Ayo. Sige na.
Oh, sige na, pasok na natin. Ayan o.
Eh, tcharam!
Bagong, bagong laba, oh.
Sige na. Ah?
Bagong laba.
Tcharam! Kaya na tayo!
Sa Davao.
Sino?
Nanay niya.
Anong ginawa?
Pinapunta siya ng kapatid ko, di ba? At kapatid ko nakapag-asawa ng taga Davao.
Ah! Nasa Davao.
Yes!